Palaban tayo. Hello guys! Okay, guys, kanina nakita nyo na nag-exercise ako kaninang umaga. Pagising ko, nagkape muna. Then, nag-exercise ako, <laughs> maghugas ng plato. Okay, kasi mamayang gabi pa naman kasi yung pasok ko. So, kahit papaano, may pagkakabalahan. Then, ngayon naman guys, eh, magpipintura tayo. Yan, yan, yan. Pinturahan natin yan ng kulay puti. Kahit paano, maaliwalas ang ating pakiramdam. Yan. So ito guys, first coating pa lang ito guys. So pwede natin patungan ng ibang kulay. Depende, siyempre si Commander ng kung anong gusto niyang kulay, yun ang ipapatong natin. Yun ang ipipinis natin. Siyempre, siya masusunod kung anong kulay gusto niya. Okay. Bawa, day off ko, o di kaya basta may oras. So, para kahit papaano may pagkakaabalahan din tayo. Siyempre, galing sa trabaho, magpahinga, matulog. After that, eh, kung may pwede buting-tingin, binubuting-ting ko. Mas maganda sana guys kung may kisame, kaya lang naisip ko hindi nakikisamihan, pinturahan na lang. Kasi pag lagyan ng kisame, baka bahayan ng daga. Ngangat-ngatin. Guys, kung may time kayo, pwede nyo po dalawin yung B Mike TV Official sa TikTok, Villa Elis TV Vlog 0612 sa TikTok din, Killer Heart sa TikTok, follow, follow. <laughs> Rahan guys eh. <laughs> Ayan, yan guys, oh, yan. Marami, marami, marami. Malaki-laki. Yan, hindi marami, marami. Malaki-laki. Yan guys. Pati itong wall. Yan. Pinturahan yan. Pag may time, pipinturahan ko yan. Ako na rin guys titira kahit hindi tayo pintor, hindi tayo skilled. Eh, madali lang naman pag-aaralan. Eh, kahit papaano, nakakatipid. <laughs> Yan guys, kanina nagpipintura tayo. Ito na guys yung kinalabasan. Ano pa lang yan guys, primer pa lang yan. So papatungan natin ng ibang kulay na magugustuhan ni Commander. Yan.